Back, Marvin Vlogs. Yes, nandito nga pala tayo sa may Norzagaray mga par. Meron tayong short ride. Pupunta tayo ng D R T. Yes, D R T. Dahil naging busy tayo ng mga nakaraang araw, ngayon na lang tayo ulit nakapag-rides. Tanghali na ako nakaalis sa bahay. Pero malapit lang naman kasi to. Almost forty-five kilometers mula sa bahay hanggang D R T. Anyway, ano, ginagawa yung kalsada rito sa Norzagaray. Inaayos na nila yung kalsada kasi nga sobrang lubak dito dahil dinaga, dahil dinadaanan niya ng mga truck. So mga par, kita-kits tayo sa D R T. Let's go! Nandito na tayo sa may Embalte Road. Papasok tayo ng D R T. Napakainit pero doon sa itaas, ayun oh, napakadilim. Mukhang mamaya uulan na naman to, sigurado. Ano ba ang kagandahan ng Candle Mountain? Kasi dito sa D R T maraming pwedeng pasyalan, maraming pwedeng puntahan. Uh, napakaganda na nung kalsada dito mga par. Ano, diretso lang oh. Tapos dito may lubak. Oh, di ba? Kita ko na eh. <laughs> Ano, ganda nung bukid. Alright. Let's go. Welcome to Doña Remedios Trinidad. Ayan. So, nandito na tayo sa arko ng D R T. So, bibilan tayo ng maiinom. Yes. Nay, pabili nga ako. So, ayan, may picture-picture muna rito. Thank you, Nay. Na-refresh na. Let's go! Candle Mountain! Woo! Danong kalsada rito mga par. Oh. Ratrat ka rito ng ratrat. <laughs> Woo! Uy! Puta, uy! Puta laki.
Ilang beses na akong pumupunta dito sa D R T. Pero syempre, hindi ko naman napupuntahan lahat ng pwedeng pasyalan. Kaya ito, dito muna tayo sa may Candle Mountain. Yes. Dahil sa July twenty, meron na naman kaming Bicol mga par. And next week, yan, Laguna kami. Delio Riders. Let's go! So mga par, abangan nyo kung ano itsura sa itaas sa may Candle Mountain. Alam ko marami na nakapunta sa inyo doon. Ako first time ko lang naman. <laughs> First time ko lang umakyat ng Candle Mountain. So tara mga par, let's go! Cheese! So mga par, ayan, dumating na tayo dito sa Candle Mountain. Yes. Pero hindi ko sure kung saan dito ang paakyat ng Candle Mountain. So I think dito yun. Pero try pa natin dito sa taas kung saan yung Candle Mountain. Dulas. So mga par, ayan, dito tayo sa Candle Mountain. Alright. So ito ang lugar nila dito.
Opo, pagka five person po kayo.
So five person, five hundred na yon.
Opo.
So automatically one hundred pesos per head.
Eh, pagka lima nga lang po kayo, pag solo po, gumagana pa rin po yung five hundred.
Pag solo, ah, ganun.
Opo.
Mm. So yun, five hundred isa. Pag solo ka lang, ayan sabi ni Kuya. So solo lang ako eh. <laughs> So ayan si Kuya, ang own.
Opo.
Kayo po ba may-ari?
Ah, hindi naman po. Ah, sa barangay po kasi yan, sir, eh. Ngayon po dyan, pag umakyat po kasi, naka-required po kasi si tour guide, sir, eh.
Okay. Sa Mount Brigueño, na-vlog ko na doon, one hundred per head.
Opo.
Tapos pag swimming, may kasama swimming overnight, one fifty.
Opo.
Oo.
Ang ano naman po namin dito, sir, ang overnight naman po namin, ah, wala lang po paliguan dyan sa taas po. Kasi, sir, overlooking lang po yan, sir, eh.
Oo nga.
Di kumbaga sa ano, sir, ang overnight po naman namin dyan, ah, sa per head po namin, pag lima po katao, ang bilang niya po, lima katao pataas po, two hundred per head naman po yun.
Ah, okay. So yun guys.
Ngayon, pag detour po, pag detour lang po siya, one hundred per head po talaga.
Mm-mm. Ayan. Hindi tayo nakaakyat dahil syempre ang mahal ng entrance fee is five hundred dito sa may Candle Mountain. So kailangan bumuo tayo ng five person. Kasi kung ako lang mag-isa akyat, tapos view lang naman kasi makikita natin doon, five hundred yun, hindi naman tayo magtatagal ng almost one hour, di ba?
Kaya siguro magsasama na lang ako ng kagrupo ko para hindi naman sayang yung babayaran ko na five hundred, di ba? At least yung mga kagrupo ko nakarating din sila rito kasi yung ibang grupo ko is hindi pa nga nakakarating dito sa lugar na to. So ayun lang mga par, ride safe sa lahat ng mga riders natin dyan. Let's go. Sheesh.